Ang Bureau of Jail Management and Penology naman may hakbang para tugunan ang problema ng mental health ng mga inmates. Kaugnay niyan, may mga report si Bombo Jovino Galang.
Agad na natutugunan ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP ang mental health problems ng mga persons deprived of liberty o PDLs. Ayon kay Jail Officer 2 Misha Franz Cardinosa ng Unit Mental Health Officer ng Cabuyao City Jail Female Dorm sa may Laguna, na mayroon silang mga programa para agad na maagapan ang pagkakaroon ng mental health problems ng mga PDL. Kabilang na dito ang ilang mga iba't ibang aktibidad para hindi maboryo ang mga inmates.
Siyempre, sir, ang mga PDL po natin, masyado silang maraming oras para mag-isip. So, yung mga katulad ng pangungulila po sa pamilya, kung ano na po ba nangyari sa kaso nila, ayan, yung pagkainip. So, gumagawa po ako ng paraan, sir, kung saan pwedeng maibsan yung kanilang mga nararamdaman. Kaming tinatawag na e-dalaw at e-tawag po, kung saan nakakakontak po sila sa kanilang family sa pamamagitan po ng video call at saka po ng tawag. PDL po tayo na talagang hindi na po nakakakontak sa family. Ang ginagawa po namin doon ay, syempre po, kinakausap po naman natin. May mga sitwasyon po talaga tayo na hindi po natin kontrolado, pero ipinaparamdam pa rin po naman natin sa kanila na hindi po sila nag-iisa.
Umaasa naman si Jail Inspector Annalisa Foster, ang City Jail Warden ng nasabing lungsod, na dapat ay maipasa na rin ang anti-discrimination law para sa mga PDL dahil isa ito sa kinakaharap na problema kapag sila ay nakakalaya na. Aminado ito na may mga ilang mga PDLs na humingi na rin ng tulong sa kanya para agad na makahanap ng trabaho dahil sila ay nabibiktima ng discrimination.
Hindi lang sa amin sa Cabuyao City Jail, sa BJMP in general, na nahahanapan sila ng trabaho. Kasi meron na tayo mga partner service providers na minsan connected din sa mga industry. So, syempre, ang screening lang is on our part and then yung facilitation ng mga requirements. Then, dito mismo sa PESO, malimit dito ang source natin ng employment sa LGU. So, sila mismo ang nagse-set upon release, pababalikin ang PDL natin para sa interview. And then sila din ang nagkikipag-connect sa employer para mabigyan sila ng trabaho.
Ako si Bombo Jovino Galang, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.